Need advice po. Mag almost 1 year na since nalaman ko yung nag-cheating yung husband ko at nangako na magbabago siya at naramdaman ko naman po iyon. LDR po kami at malapit na siyang umuwi. Gusto na niyang bumawi sa amin ng mga bata, higit lalo sa akin. Pero bakit ganun? Hirap na hirap rin akong tanggapin yung ginawa niya sa aking pangloloko. To the point na gusto ko na lang makipaghiwalay sa kanya para mawala yung pain sa puso ko. Sobrang sobra akong nasaktan sa ginawa na halos mabaliw ako kasi yung taong inasahan ko na hindi ako sasaktan ay siya pala yung mananakit sa akin. Kasal po kami na almost 15 years. Ano po dapat ang gawin? Nagdasal ako na minsan na sana mawala na yung pagmamahal ko sa kanya para maging manhid na lang ako. Pero nakikita ko sa mga bata, naaawa naman ako if totaling makipaghiwalay na ako sa daddy nila. Selfish ba ako? Ayan sis, nakita ko yung post mo na about sa asawa mo na nanloko sa'yo, almost 1 year na. Alam mo sis, hindi lang naman ikaw ang nakaranas ng ganito at pare-pareho tayong nakakaranas ng panloloko ng asawa. Yun nga, sabi mo na bigyan mo, babawi yung asawa mo na sa panloloko niya at malapit na siyang umuwi. Ngayon sis, alam kong nahihirapan ka kasi syempre hindi mo inasahan na lulukuhin ka pala ng asawa mo, lulukuhin ka pala na 15 years na kayo yung kasal, lalo at may mga anak kayo. Ngayon sis, alam na nararamdaman mo yung sakit, nararamdaman mo yung galit kasi wala pa siya. Kung ako, bigyan mo muna siya ng pagkakataong bumawi sa'yo na siguro sa sinabi niyang babawi siya eh napagtanto niya at na ano niya yung mga nagawa niyang kasalanan sa'yo. Kung ako lang sis, eh, bigyan mo siya ng pagkakataon, lalo na't uuwi siya. Bigyan mo muna siya ng panahon kung talagang mayroon pa talagang magkiklik sa relasyon niyo. Alam ko na hindi mo pa kayang tanggapin kasi wala pa siya sa tabi mo. Malay mo, pag uwi niya, na mabigyan niya yung the best niya, na mapatawad mo siya, na mabigyan mo pa siya ng pagkakataon. Malay mo sis, mahabag yung damdamin mo na mapatawad mo siya alang-alang sa mga anak mo. Bigyan mo pa siya ng pagkakataon ng one chance na ano siya, magbago. At kung sakaling hindi talaga nag-work yung pagbabago na yun o kung hindi mo talaga tanggap, eh, mag-usap kayo ng mabuti, mag-usap kayo na huwag niyong pababayaan yung mga anak niyo, di ba? Kung sakaling hindi mo kayang tanggapin yung asawa mo, kung hindi mo kayang Talagang mga nagawa niyang kasalanan sa'yo, kausapin mo yung asawa mo ng maigi na tungkol sa mga anak nyo para hindi pa rin mawawala yung pagmamahal nyo sa mga anak nyo. Kahit kung ano, kung sakaling maghiwalay kayo or sakaling ano man madesisyon nyo, eh, dapat hindi mawawala yung pagmamahal nyo sa anak nyo, yung bibigyan nyo ng magandang buhay at pamilya. Kung ako lang, sis, talaga, kung sakaling mag-aano na siya, sakaling magbabago na siya, eh, naway bigyan mo siya ng pangalawang pagkakataon kasi mahirap mag-broken family yung mga ano. Ako kasi, sis, broken family din yung mga anak ko sa tatay niya. Ngayon, eh, wala rin akong choice kasi hindi talaga nag-work yung ano, kahit ilang beses akong nagpatawad, ilang beses akong nagpikit mata, pero wala talagang nangyari. Basta sis, pagdasal mo lang yung lahat sa Panginoon kung ano yung desisyon, kung ano yung mangyayari pagdating ng asawa mo. At God bless you, sis, sa lahat at maraming maraming salamat po. At yun lang, sis, lakasan mo yung loob mo, lalo na sa mga Junakis mo, at magpakatatag ka. God bless. Kailangan na kailangan ka pa ng mga anak mo at alam ko makakayanan mo ito. Thank you. God bless.